Good morning guys! Gumising ako ng five A M para mag-ayos at pumasok na sa school. Ayan, yung time na yan, tumayo na ako para gumayak, para maligo. And sabi ko pa nga dyan, hi, may muta-muta pa nga. So ayan na nga guys, palabas na ako niyan para ipakita sa inyo kung gaano kaliwanag na. Ah, di ba? Ang bilis. Timelapse kasi yan eh. Yan, kinuha ko na din ang aking initan ng tubig para makaligo na. Sasaksak ko na din. Ayaw pa nga mabunot ng saksakan. Yan, ayaw kasi. So, okay na guys. Ayan, kinuha ko na yung bag ko para maggayak. And, yun lang. And mga tulog pa nga yung mga kasama ko, itinaas ko na muna yung mga kortina para lumiwanag naman sa loob.
Mamatay yan! Mamatay!
Yan, sayaw-sayaw pa. Ayan, kukunin ko na din yung susuotin kong pantalon. And may extra pa nga bata. Pinatay yung video ko. Tapos yun, inulit ko ulit. Nanap ko na yung susuotin kong white na damit. Lukot-lukot nga, wala kaming plancha guys eh, sorry. Kinuha ko na yung balde and brush. Kinuha ko na yung white na tubig, sinalin ko sa timba para makaligo na. Yan na yung susuotin ko. Yan. Bilis niyan guys. Tanan! Nakagayak na ako guys para pumasok sa school. Ayan, ayan na nga. Aalis na kami. Ayan na kami sa daan para pumunta sa school. Ganda ng dam. Tulay pala. Sa school na nga ako guys. And nakarating ako ng maaga sa school and inip na inip na din ako. Wala pa yung mga kaklase at teacher ko. Kaya nagmuni-muni muna ako dyan. Yan, muni-muni. Dumating na nga isa kong classmate. Yan, pumasok naman sa loob. Ang ingay nga sa loob guys. Ang daming bata. Yan, tawa na. Na-miss daw ako ng isa kong friend. Niyakap pa nga ako. Sabi ko, I miss you din. Sabi niya, picture kami. Yan, gora-gora. Picture na may video. Yan, ganda yarn. Ang dami nga nilang pinagagawa guys. Picture daw kami ng madami dahil na-miss nila ako. Yan, picture na may video. Nagtatawanan nga yung mga bata dyan eh. Maganda daw namin. Chares. Ayan na guys. Inaasikaso na namin yung mga form para sa aming exam sa susunod na buwan. Yan, nagtatanungan kami dyan. And may kasamang kulitan din. Yan mga aming requirements para sa aming exam. Siyempre, magkakaklase kami, tulong-tulungan lang.
Yan. Turo-turo lang kung saan saan. Ang kukulit nga nila guys. Ang kukulit nila sobra. Lalo na yung naka-black. Ang kulit niyan. Yan. Nagturo pa nga si auntie. Yan, pabebe. Yan. Okay na nga. Naglagay na kami ng picture para sa aming I D next week. Dinikit na namin sa aming mga papeles. Papeles! Sabi pa nga ng isa kong friend, picture daw kami ulit. Yan, picture ulit. Tapos ayan, pupunta ako niyan dahil samahan ko kumuha ng birth certificate yung friend ko dahil naiwan niya daw. And ihahatid daw ng mama niya. Sabi, picture kami ulit. Tapos yun guys. Tapos yun na nga guys, sakasakay na ako sa e-bike. And sabi ko sa kanya, dahan-dahan lang, baka matumba kami. Yan na guys. Ayan na. Huli niya magpatakbo guys. Yan.
Ang aking best friend dahil nakuha niya na ang kanyang birth certificate.
So, yan.
Ay! Pa-aura-aura pa to.
Yung time nga na yun guys, naiinip na ako dahil tapos na yung klase namin. Yan, tawanan pa more, kulitan habang naghihintay ako ng sundo ko.
Buang na naman siya.
Yun, sinamahan naman nila ako para maghintay ng sundo.
Buang na naman.
Nakita nga kaming bata, kala niya cellphone yung salamin, kaya nagpicture-picture siya. Ang cute. Tapos yan, pauwi na nga ako, and sabi ng friend ko, sabay na ako sa kanila para hintay ko na lang yung susundo sa akin sa bahay nila, and malapit lang naman din.
So ayun guys, pauwi na kami.
Hi!
Pero maghintay pa ako ng sundo mamaya.
Welcome to my vlog!
Welcome to my vlog! Hi kami. Hi. Bye-bye.
Ah, ang pangit pala ng boses ko.
Guys, bye-bye.
Tapos yun, nandiyan na nga yung sundo ko.
Bye-bye.
Sakay na ako, pauwi na ako guys. And tara, nandito na ako sa aming bahay. Tapos yun lang. Yun lang guys, yun lang talaga. Binuksan pa nga ng pamangkin ko yung gate eh, kasi nakita na ako papunta. Tapos yun, nasa bahay na ako finally. Ang pagod ni girl, sulit.
Yun lang. Bye-bye.
Tapos yun lang guys, bye-bye!